Magandang araw mga kabonsai. Ngayong araw na to ay iaayos natin tong mga ficus nana. Iaalsa po natin siya dahil nakalubog yung kanyang bato. Nung una nating itinanim siya mga ka, mga kabonsai ay inilubog natin yung limestone. Tara po mga kabonsai at samahan nyo ako na iayos at pagandahin ang ating ficus. Ito na mga kabonsai yung ating ficus nana. Bali dalawa po ito na nilagay natin sa limestone. At dahil po may mga ugat na siya at pwede nang ilagay sa ibabaw nitong ating pot. At ganon din mga kabonsai, tatanggalin na rin natin yung alambre na itinali natin kasi po ay yung mga ugat niya ay kumapit na rin sa limestone at kaya na rin niyang mabuhay na hindi nakalubog sa lupa. Bali, iibabaw na po natin siya dito. Dahil po marami siyang ugat at mahaba na rin po yung ugat niya. Mas maganda siyang tingnan pag nakaibabaw na nakalagay sa, sa bato. Ayan mga kabonsai, at unti-unti na natin siyang tinatanggal. Ayan o. Ayan o, haba na ng ugat niya. At ito mga kabonsai yung wire na itinali natin na tatanggalin na rin po natin yan. Ayan o. At kumapit na po ang mga ugat ng ficus na to sa limestone na inilagay natin.
Ayan o, mga kabonsai. Kapit na kapit na yung kanyang ugat. Kaya po kailangan na natin siyang ilagay sa ibabaw ng training pot. Ayan, binawasan na rin po natin ng mga dahon para nang sa ganun ay medyo makita natin yung pwesto ng mga sanga niya. At hindi pa po natin siya i-winner kasi nga umulan po. Malambot ang mga sanga niya. Hintayin na, na, hintayin na lang po natin na matuyo at saka kumapit ulit yung kanyang ugat, saka natin iwawire. Ayan mga kabonsai.
Bonsai, ito na yung pangalawa nating ficus na iaayos. Ayan o. Mahaba na rin yung kanyang ugat. Bali sabay siyang itinanim natin noon. Ayan o, ang kanyang mga roots kapit na kapit talaga dito sa limestone. At malaki na rin ang mga ugat niya. Ayan o. Pwede na talagang mabuhay sila sa ibabaw ng training.
At ayun mga kabonsai, natapos na po natin. At ito na yung itsura niya ngayon. At ang isusunod naman po natin ay ang pagwawire naman po sa kanyang mga sanga. So hanggang dito na lamang po. Kung nagustuhan nyo po ang video natin ngayon, huwag nyo pong kalimutan na i-like, i-share, at mag-subscribe po sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayong mag-iingat at God bless po sa inyo.